Magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Ito ang ika-6 na pangkat at ang unang hatasang tumalakay. Ngayon, ang aking tatalakayin ay tungkol sa kasaysayan ng wika ng Pilipinas bago ang pananakop. Bago ang lahat, nais ko munang magtanong. Ano ang tawag sa panahon bago ang mananakop? Tama! Prekolonyal ang sagot. Ngayon, tumungo tayo sa mga layunin.
Inyong lahat, ako nga po pala si Cecilia Melina Santa Ana Parrocha, ang mag-uulat sa limang antas bago ang pananakop sa Pilipinas. Una, pamahalaan at pamayanan. Noon, ang mga sinaunang Pilipino ay naninirahan sa isang barangay ang nagmamay-ari ay datu. Noon din ay ang mga matatanda ang nagbibigay batas at nag-aalalay sa mga sinaunang Pilipino. Pangalawa, layunin at antas ng pamumuhay. Noon, may tatlo tayong pangunahing antas. Una, maharlika o mga datu at pamilya nila. Pangalawa, timawa o malalayong tao. Pangatlo, alipin o alipin sa gilid-gilid o mga taong tumutulong sa ibang tao. Pangatlo, ekonomiya. Ang hanap buhay noon ng mga sinaunang Pilipino ay pangingisda, agrikultura at kalakalan. Noon, may tinatawag din tayong barter. Alam niyo ba kung ano ang barter? Ang barter ay isang paraan sa pagpapalit ng ibang bagay sa ibang bansa at bibigyan din tayo ng isang bagay na merong higit na halaga o parehas ang halaga. Panglima, kultura at sining. Mayaman noon ang kultura ng mga sinaunang Pilipino. Meron din tayong sariling sistema sa pagsusulat na ginagamit sa pang-araw-araw na komunikasyon. Pang-apat, relihiyon at paniniwala. Noon, ang mga tao ay may iba't ibang paniniwala sa anito, Diyos o Espiritu. May mga babaylan din o pari at manggagamot. Noon, ang pari at manggagamot ay may malaking papel sa lipunan dahil sila ang tagapamagitan sa tao at Diyos.